Ang layo pa ng magkain ng ramyun nyo. Ulsan pa. Gusto nyong kumain ng ramyun dito pa sa Ulsan.
Okay na ba yan dyan? Hindi, di ka magkakawa tayo.
At saka hindi naman na mainit oh. Sakto lang. Daming nagpipiknik oh. Parang Aparri lang. Kaya lang bato yung ano nila. Walang buhangin. Yan oh, mga bato. Blackstone.
도망가지 마.
One day camping. 1 hour, 2 hours. 2 hours camping. Nahawakan ko itong ano, pole. Pole sa likod. Hindi pa pwedeng ano, friend. Ano daw? Ah, kasi bawal yung ano. Bawal yung ano lalapit doon. Pinapaano, pinapaakyat. Pag lumampas ka sa ano, yung mga bola na may line dyan. Stricto sila, oh. Pinapaakyat na, oh. Yung mga nag, ano doon.
Ito, meron pa isang tali. Ayan, oh. Nakalawlaw.
Nag-flow-float.
Oh, lagyan mo na to.
Nagsasalbabida.
Nandito. Oh, sandali. Dito muna.
Ay, sipag ng friend ko. Mas maano niya yung ano, kamay niya. Tatali mo pa yan, friend?
Tali dito, Will. Ay, hindi ko kaya. Hindi kaya. Dapat ano.
Sipag yan mag-ano ng tent. Kami, assistant lang niya.
Natali pa pala yan.
Kaya hindi siya makagalaw. Makatakbo.
Halika na, Nora, oh. Yung friend mo, oh. Ang hilig mag-tent. Ang galing mag-ano ng tent. Ah, ganyan pala yan. Sige, puro Girl Scout sila. Ako'y tigahawak lang. Mga Girl Scout. Ay, go, Taria. Sakit na. Walang tulugan. Basta makalakwatsa lang. Yan na yung ano namin. Tent namin. Mini tent lang. Maliit lang. Kasi aalis din kami. Yun no, gustong-gusto nang umuwi. Nakasimangot. Pangit niya pala kung nakasimangot. Oh. Na mo yung tsura niya. Oh. Kala mo hindi na makauwi.